Morning guys, ayan oh, laki ng ano, ng tubig dito sa ano, oh, Apayao River. Ayan oh. Talagang ano, magandang umaga sa inyong lahat, mga guys. Ito sa ano to, sa tulay ng Bubulayan. Oh. Sa LT Balag, oh. Yan oh, laki ng ilog. Grabe guys. Oh. Sobrang laki ng ilog guys, oh. Buti nga naiahon yung mga equipment namin. Nandun yung mga equipment namin eh. Oh, yan guys, oh. Grabe, grabe ang lakas ng ano, agos ng tubig, oh. Oh. Hindi kakayanan ng bangka yan. Ang lakas ng agos. Yan guys, oh. Oh. Yan, oh. Hanggang doon. Ang tubig. Oh. Yan guys. Ganda manghuli ng isda guys, oh. Yan guys, ang ano rito ngayon sa Apayao River. Nandito kami ngayon sa Bubulayan. LT Balag. Yan. Yan ang tulay ng ano, LT Balag, oh. Yan, Apayao yan. Apayao River. Yan, ang tindi ng ano guys, ang tindi ng tubig. Lumaragasa ang tubig talaga. Oh. Oh. Ayan guys. At magandang umaga sa inyo. At maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. At ayan, oh, hanggang ngayon umulan. Please subscribe my YouTube channel. Ayun yung sasakyan ko. And like and share at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys. I love you all. Ingat kayong lahat. Yan guys, oh, yan. Yan ang tulay ng Bubulayan. Okay. Malakas ang agos ng tubig, oh. Nandito ako ngayon sa taas ng Bubulayan. Yan guys. Oh, yan, oh. Oh. Ingat kayo lahat.
Yan ang sasakyan ko. Pinasyal lang namin yung mga equipment namin kasi kala namin naabot ng ano, naabot ng tubig. Yung pala, mataas sila. Tinaas nila, yan oh, mga yan. Tinaas nila. Yan oh. So, yan oh. Isang bulldozer, dalawang backhoe. Yan. Yung mga equipment namin dito. Okay guys, thank you. Bye bye. See you next video.